Iniisip mo na walang nakakapansin kung gaano ka nakapagod, hindi ba? Pero mayroong nakapansin. May isang taong nakakita na ikaw ay nasa bingit ng pagsuko, na wala ka ng lakas upang ipagpatuloy kung saan wala kang nararamdamang tugon. At itong takot na mawala ka ang nag-udyok sa taong ito upang kumilos. Hindi dahil ito'y kanyang binalak, hindi dahil nasa ayos ang kanyang isip, kundi dahil sa nilamon siya ng takot. Ang hakbang na ito ay hindi nagmula sa pagmamataas, ni sa isang kalkuladong desisyon. Parang isang sigaw ng pagmamakaawa, isang pagtatangka upang hindi ka mawawala sa kanyang mga kamay. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niya na umabot ka na sa iyong hangganan. Alam niya na nasa sobrang lapit ka na sa pagsuko na baka sa iyong loob ay sumuko ka na nga. At pakiramdam mo ito, hindi ba? Ang pagkilos na ito, ang pagtatangkang ito, kahit na mahiyain, upang hilahin kang pabalik. Ngunit ang tanong na natitira ay, gusto mo pa bang mahila pabalik? Sapat ba itong hakbang na ito upang burahin ang lahat ng mga sugat na nagdala sa iyo sa puntong ito? Alam mo na walang nakaunawa sa bigat ng lahat ng iyong dinala hanggang dito. At marahil, sa totoo lang, kahit ang taong ito ay hindi nakaunawa. Dahil hindi lang ito tungkol sa kanyang ginawa, o tungkol sa takot na ipinapakita niya ngayon. Ito'y tungkol sa panahon na nariyan ka, matatag, hinahawakan ang dulo, sinusubukan na gawing maayos ang lahat, samantalang sa kabilang panig ay parang walang gumagalaw. Hindi maaaring balewalain ang naramdaman mo sa lahat ng panahon na iyon. Ang kalungkutan ng pag-insist ng mag-isa, ang pagkabigo ng magsalita, at hindi mapakinggan, ang pagbibigay ng malinaw na senyales na kailangan mo ng higit pa at tumanggap lamang ng katahimikan bilang tugon. Alam mo kung ano ang hinarap mo. Alam mo kung gaano kasakit. At marahil ang pinakamasakit sa lahat ngayon ay ang mapagtanto na kinailangang umabot sa hangganan, sa bingit ng katapusan, upang ang taong ito ay kumilos. Kasi yon, hindi ba? Ang kilos na ginawa niya ay hindi dahil gusto ka niyang pahalagahan mula sa simula. Ito ay dahil nakaramdam siya ng takot. Takot na mawala ang tila kanya, takot na harapin ang kawalan na maaaring idulot ng iyong pagkawala. Pero ikaw naman, nasaan ang pag-aalaga na yon noong nararamdaman mong nawawalan ka na ng bahagi ng iyong sarili sa kwentong ito? Ito ang tanong na wala ni isa ang nagsasabi, pero hindi mo pwedeng balewalain. May ginawa siyang kilos. Pero ginawa ba yon para sa tamang dahilan? Dapat mo bang tanggapin ang pagkilos na ito ngayon, na parang sapat na ito para ayusin ang lahat? Kasi, sa kaibuturan mo, alam mong ang mga desperadong kilos ay hindi magbubura sa mga bakas na naiwan sa buong landas. At doon, sumasagi ang duda sa iyong isipan. Huli na ba? Magagawa mo bang tingnan ang kilos na ito at maramdaman na ito talaga ay isang puntong pagbabago? O baka naman ito lamang ay isang refleksyon ng isang siklo na, kapag nagpatuloy, ay mauubos ka ulit, isang bahagi pa, hanggang sa wala na talagang matira sa'yo na maibibigay.
Ikaw lang ang makakasagot niyan. Ikaw lang ang nakakaalam ng nararamdaman mo kapag tinitingnan mo ang pagtatangka niyang makalapit. Kasi, ito ay isang pagkilala. Isang pagkilala na nagsasabing karapat-dapat ka ng higit sa kung paano ka tinrato. Pero sapat na ba ito para sa'yo ngayon? Kaya bang burahin ng sakit ng lahat ng napabayaang bagay ng isang galaw na ginawa sa bigla, walang pagpaplano, walang konsistensya? Karapat-dapat ka sa higit pa sa mga kilos na ginawa dahil sa takot. Karapat-dapat ka sa higit pa sa mga kilos na ginawa sa huling segundo kapag ang sinulid ay malapit nang maputol. Karapat-dapat ka sa isang tunay, tuloy-tuloy na pagsisikap na nagpapakita na hindi ka lamang isang opsyon, kundi isang prioridad. At, tapat na, kailangan mong itanong sa sarili mo kung iyon nga ba ang inilalatag ngayon sa harapan mo. Porke hindi lang ito tungkol sa kilos. Tungkol ito sa kahulugan nito. Tungkol ito sa kung ano ang susunod. Ang mga huling minutong salita at kilos ay maaaring magmukhang maganda, ngunit alam mo na ang tunay na mahalaga ay ang pagkakapare-pareho. Ito ang mga darating na bukas, sa makalawa, at sa mga susunod na araw. Tungkol ito sa pagiging handa ng taong iyon na magbago, hindi lamang para hawakan ka ngayon, kundi upang panatilihin ang kailangang itaguyod mula ngayon patungo sa hinaharap. At habang iniisip mo yon, tandaan mo, ang gusto mo ay hindi imposible. Hindi ito isang bagay na dapat pilitin mula sa isang tao. Gusto mo lamang na mapansin. Gusto mong marinig. Gusto mong seryosohin ang iyong emosyon at kilalanin ang iyong pagsisikap bago mo pa kailangang sumigaw para dito. Marahil ito ang pinakamasakit. Ang katotohanan na kailangan mong umabot sa puntong sumuko para magkaroon ng pagbabago. At ito ay nag-iwan ng mga marka. Hindi madaling tumingin sa taong iyon at maniwala na ngayon ay magiging iba na. Dahil natatandaan mo ang lahat ng mga pagkakataon na naniwala ka dati. Natatandaan mo ang lahat ng mga pangako na nagawa at nabali. Pero ano ngayon? Hahayaan mo na lang ba ito at magpapatuloy? O magbibigay ka ng pagkakataon ulit, alam ang panganib na masaktan muli? Walang simpleng sagot at walang sinumang makapagpapasya nito para sa'yo. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maging malinaw: ang iyong desisyon ay hindi dapat nakabase sa takot na masaktan ang iba o sa bigat ng si paano kung mali ako. Dapat itong manggaling sa kung ano ang sa tingin mo ay pinakamabuti para sa iyo, para sa iyong kapayapaan, para sa iyong kaluluwa. May karapatan kang magtanong. Humiling ng higit sa isang kilos na nagawa sa pagkabigla. Ang humiling ng mga pagkilos na may kasamang responsibilidad, tunay na pagbabago, at respeto sa kung ano ang pinagdadaanan mo hanggang dito. At, kung tunay na natatakot ang taong iyon na mawala ka, marahil oras na para ipakita niyang hindi lang pansamantala ang takot na iyon, kundi may mas malalim pa, mayroong totoong pagkakakilanlan. At ikaw? Ano ang gusto mo ngayon? Hindi kung ano ang mas madali o mas inaasahan. Hindi kung ano ang tila tamang desisyon sa mga mata ng iba.
Ngunit ano ang gusto mo? Ano ang magpapatingin sa iyo sa salamin at magpaparamdam sa iyo na ginawa mo ang pinakamagandang desisyon para sa sarili mo? Huminga ng malalim. Huwag gumawa ng anumang desisyon sa init ng emosyon. Pahintulutan mong marinig kung ano ang nasa puso mo, gaano man ito kalito sa ngayon. Hindi mo kailangang magdesisyon ngayon. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong maniwala sa kahit ano. Ngunit tandaan, ikaw ay may halaga. Palagi kang may halaga. At oras na para magdesisyon kung ano ang tatanggapin mo mula ngayon. At alam mo kung ano ang pinakamahirap sa sandaling ito. Ang katahimikan sa pagitan ng pagtatangka at desisyon. Ito ang bakanteng espasyo kung saan ikaw ay nag-iisa kasama ng iyong mga iniisip, habang ang ibang tao, marahil ay hindi man lang nahahalata ang lalim ng iyong nararamdaman. Dahil para sa kanya, ang ginawa niyang hakbang ay sapat na. Akala niya ang simpleng pagkilos ay dapat na maging tanda na magiging maayos ang lahat. Ngunit alam mo na hindi ito kasimpayak. Hindi lang ito tungkol sa kilos. Hindi ito tungkol sa paghingi ng tawad, isang pahayag, o maging isang pangako ng pagbabago. Ito ay tungkol sa lahat ng naiwan, sa mga pagkakataon na sumigaw ka sa loob ngunit walang nakarinig. Ito ay tungkol sa nawalang oras, tungkol sa mga gabing naramdaman mong nag-iisa ka, kahit pa may kasama. Tungkol sa mga sandaling nasubok ang iyong pasensya, sinubukan ang iyong pagmamahal, at dinala ang iyong katatagan sa sukdulan. At ngayon narito ka, sinusubukang iproseso kung ano ang kahulugan ng lahat ng ito. Sinusubukang intindihin kung sulit ba pang ibuhos ng isa pang beses ang iyong lakas sa kwentong ito o kung oras na para tahakin ang ibang landas. Ngunit alam mo ba? Hindi mo kailangan magkaroon ng lahat ng sagot ngayon. Hindi mo kailangang malaman sa mismong sandaling ito kung ano ang magiging susunod mong hakbang. Ang kailangan mo ay kalinawan tungkol sa iyong nararamdaman, tungkol sa iyong pangangailangan, at, pinakaimportante, tungkol sa kung ano ang nararapat para sa iyo. Dahil, kahit pa ang kilos na yon ay tanda na may takot siyang mawala ka, hindi nito pinapawi ang katotohanan na nakarating ka na sa puntong halos sumuko ka na. At iyon ay marami ang sinasabi. Sinasabi nito kung gaano ka naging nag-iisa sa laban na ito. Sinasabi kung paano, sa isang punto, ang iyong mga pangangailangan ay hindi naging prioridad. At ang tanong na kailangan mong itanong sa iyong sarili ngayon ay hindi lang kung ang taong iyon ay handang magbago. Ito ay kung mayroon ka pa bang kagustuhan na maghintay para sa pagbabagong iyon. Ang katotohanan ay, kapag ibinibigay mo ang lahat sa isang relasyon, maging ito man ay pag-ibig, pamilya, o kahit na pagkakaibigan, at hindi mo nararamdaman ang kapwa pagpapahalaga, may isang bagay sa iyong sarili na nagsisimulang mamatay. Hindi isang biglaan. Hindi ng malakihang paraan. Ngunit unti-unti, tulad ng isang apoy na pumupusyaw. At pagdating ng sandaling naiisip mong sumuko, ito ay dahil sinubukan mo ng lahat upang muling pag-alabin ang apoy na iyon at, sa anumang paraan, ikaw ay napagod na. At ngayon?
Tinitignan mo ang kilos na iyon at ano ang iyong nararamdaman? Pasasalamat? Ginhawa? O maaaring galit? Dahil, sa totoo lang, alam mo na maaari sanang nangyari ito noon pa. Na hindi mo kinakailangang umabot na sa iyong sukdulan upang may magbago. At iyon ay masakit. Masakit matanto na, madalas, kumikilos lamang ang mga tao kapag nararamdaman nilang mawawala na. Parang ang iyong presensya ay isang bagay na siguradong nandyan, isang bagay na hindi kailangan ng tuloy-tuloy na pag-aalaga. Pero hindi ka sigurado. Isa kang tao na may damdamin, may mga hangganan, may isang buhay na nararapat bigyan ng halaga. At ang aksyon na yon, kahit pa nanggaling sa takot, ay hindi sapat upang pawiin ang lahat ng naramdaman mo hanggang ngayon. Maaaring ito ay isang simula, ngunit hindi ito maaaring maging katapusan ng usapan. Dahil, kung totoo mang natatakot talaga siyang mawala ka, kailangan niyang maintindihan na hindi lang ito isang kilos ang makakapagpanatili sa iyo. Ito ay isang tuloy-tuloy na pagsusumikap, ito ay ang kagustuhang magbago, upang ayusin ang nasira at magtayo ng bago. At ito ang tanong, handa ka bang bigyan ng pagkakataon na ito? Sapagkat ang pagbibigay ng pagkakataon ay hindi lamang tungkol sa pagpapatawad o pag-uulit. Ito'y tungkol sa kahandaang maniwala, kahit alam mo ang mga panganib. Ito'y tungkol sa pagpayag na ipakita ng taong ito na kaya nitong maging iba, pero tungkol din ito sa pagkakaroon ng lakas ng loob na magtakda ng mga hangganan, na sabihin na hindi mo tatanggapin ang mas mababa sa nararapat sa iyo. At huwag mong sisihin ang sarili mo kung hindi mo pa alam ang sagot dito. Normal lang ang makaramdam ng kahati. Normal lang na gustuhing maniwala at, sa parehong oras, matakot na masaktan ulit. Ngunit isang bagay ang sigurado, hindi mo pwedeng pakinggan ang bugtong ng puso mo. Hindi mo pwedeng ipikit ang mata sa mga pagkakataon na umiiyak ka mag-isa, sa mga sandaling naramdaman mong maliit ka, sa mga sugat na hindi pa naghilom. Kailangan maunawaan ng taong ito na hindi takot ang dapat magbigay motibasyon sa mga aksyon niya mula ngayon. Ito'y respeto. Ito'y pagkilala sa kung ano ka. At higit sa lahat, ito'y tunay na kagustuhan na magbago dahil gusto niya, hindi dahil natatakot siya sa puwang naiiwan mo. Sapagkat ang pagmamahal, ang pag-aalaga, ang pagsusumikap, lahat ng ito'y kailangang itayo mula sa mas matibay na pundasyon kaysa sa takot. Ngayon, mag-isip ka. Ano ang nararamdaman mong kailangan mong gawin para sa sarili mo? Sapagkat, gaano man kataas ang naging aksyon ng taong ito, ang huling desisyon ay sayo. Ikaw ang nagdadala ng mga marka ng nakaraan. Ikaw ang nakakaalam ng bigat ng lahat ng ito. At, kung mayroong isang bagay na utang mo sa sarili mo, ito'y ang kalayaang pumili kung ano ang magpapasaya sa'yo. Maaaring magbukas ng panibagong pagkakataon o maglagay ng tuldok at magpatuloy. Ngunit bago ang lahat ng ito, tingnan mo ang sarili mo. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang kailangan ko? Ano ang tunay kong gusto? Dahil pagdating sa huli, ang kaligayahan mo, ang kapayapaan mo, ay hindi pwedeng ipagpalit.
Hindi sila pwedeng umasa sa huling mga aksyon o sa mga pangakong nagawa dahil sa takot. Kailangan silang manggaling sa loob mo, mula sa iyong pag-alam ng halaga mo, mula sa katiyakan na karapat-dapat ka ng higit sa kaunti, higit sa mga hakbang na nagawa dahil sa takot. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Alam mo nang walang pagmamadali. Ang oras ay kakampi mo. Ngunit alam mo rin na, sa isang punto, kailangan mong magdesisyon. At, kapag nagdesisyon ka, gawin mo ito para sa'yo. Para sa taong naging ikaw, para sa mga aral na natutunan mo, para sa pag-ibig na dala mo pa rin sa puso mo, ngunit kailangang bigyan ng halaga. At anuman ang mangyari, tandaan, karapat-dapat kang magkaroon ng pag-ibig na hindi nakasalalay sa mga banta ng pagkawala upang umusbong. Karapat-dapat kang piliin araw-araw, hindi lamang kapag lumilitaw ang takot na mawala ka. At ikaw, higit sa lahat, ay karapat-dapat pumili ng nagpapasaya sa'yo. Huwag tanggapin ang hindi sapat. Huwag tanggapin ang mga mumo. Mas mahalaga ka kaysa dyan. At marahil ngayon, sa katahimikan matapos ang lahat ng mga salitang ito, maaari kang makaramdam ng halo-halong emosyon. Marahil pagod ka, marahil medyo nabawasan na ang bigat, o lalo pang naguluhan. Pero alam mo ba? Bahagi rin yan ng proseso. Dahil ang paggawa ng mga desisyon na magbabago ng ating landas ay hindi madali. Hindi ito dapat maging madali. Nangangailangan ito ng tapang. Nangangailangan ito na tignan mo ang sarili mo ng tuwiran, harapin ang katotohanan ng nararamdaman mo kahit masakit. At ang sakit ay isa ring tugon, isang senyales na may kailangang ayusin, pagalingin, o baka kailangan ng iwan. Ang katotohanan ay karapat-dapat kang magkaroon ng higit kaysa mga huling sandali na galaw at mga aksyon na bunga ng takot. Karapat-dapat kang mahalin at alagaan ng palagian, araw-araw, nang hindi kailangang marating ang punto ng pagkaubos para mapansin. At maaaring nakakatakot pahalagahan ang sarili. Dahil kapag sinimulan mong tunay na pahalagahan ang sarili mo, maraming bagay ang magbabago. Matutuklasan mo na ang ilang tao ay hindi handa na sumabay sa bagong antas ng pamantayan. At ayos lang iyon. Dahil ang iyong paglalakbay ay sayo, at kailangan itong maitayo sa iyong ritmo, sa iyong mga termino. Marahil ang taong ito na natatakot na ngayon na mawala ka ay talagang handang magbago. Marahil hindi. Pero alam mo ba ang isang bagay? Hindi mo kailangang pasanin yon bilang iyong responsibilidad. Ang kanyang pagbabago, ang kanyang pagsusumikap, ang kanyang katapatan, lahat ng ito ay dapat manggaling sa kanya mismo. Hindi mo tungkulin na tiyakin yon. Ang tanging bagay na nasa iyong mga kamay ay magpasya kung ano ang gusto mo para sa iyong buhay mula ngayon. Kung nararamdaman mong may natitira pang kahit ano, kung naniniwala kang ang ganitong pag-ugali ay maaaring maging isang simula, kung gayon, marahil sulit bigyan ng pagkakataon. Pero bigyan mo ng pagkakataon na may bukas na mga mata. Maging mapanuri sa mga kilos, hindi lang sa mga salita.
Obserbahan kung ang paunang kilos ay nagiging tuloy-tuloy, nagiging tunay na pag-aalaga, nagiging isang bagay na maaari mong pagkatiwalaan. Dahil ang pag-ibig na walang tiwala, walang seguridad, ay hindi pag-ibig, ito ay isang pasanin. Pero, kung sa loob mo ay ibang sagot, kung may nagsasabi sa iyo na hindi na pwede, na tapos na ang siklo, na ang kapayapaan ay nasa pagsunod sa ibang landas, kung gayon magkaroon ng lakas ng loob na piliin ang sarili mo. Pumili ng iyong kalayaan, iyong katahimikan, at huwag nang lumingon. Dahil ang naghihintay sa iyo sa kabila ng sakit ay isang mas magaan na buhay, mas tumutugma sa kung sino ka at kung sino ka nagiging. At ngayon, gusto kong itanong sa iyo ang isang bagay, ano ang nararamdaman mo sa sandaling ito? Ano ang hatid ng mensaheng ito sa iyo? Maaaring, sa kabuuan ng tekstong ito, mas naging malinaw ang isang bagay para sa iyo. Ikinalulugod kong malaman ang iniisip mo tungkol dito. Gusto kong magkomento ka dito sa ibaba dahil mahalaga ang iyong tinig. Mahalaga ang iyong kwento. At ang pagbabahagi ng iyong nararamdaman ay makakatulong sa ibang mga tao na dumadaan sa parehas na karanasan. Ah, at bago ka umalis, mag-iwan ng iyong like kung tumimo sa iyo ang mensaheng ito. Nakakatulong ito na mas maraming tao ang makakita ng refleksyong ito, na maramdaman na hindi sila nag-iisa. At huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel para sa patuloy na pagtanggap ng mga nilalaman na tuwirang tumatama sa puso, na tumutulong sa iyong makita ang mga bagay ng mas malinaw at mahanap ang iyong panloob na lakas. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka kailanman nag-iisa. At anuman ang piliin mo ngayon, tandaan, ang iyong kapayapaan ang pinakamahalaga mong kayamanan. Pangalagaan mo ito. At magpatuloy, isang hakbang sa bawat pagkakataon.